This is it! I-tour na pod mo ni Inday FC diri sa Mawab. Ato ang lantawon uban ko ninyo kung unsa na po ilang mga baligya diri sa sulod. Niya mango gummy, lami ni kayo ni siya, ganahan kay ko ani, tag 100 ang buo ani. Lemon, grapes og uban pang mga klase-klaseng flavor, mga kainday. Og ang syempre ang bingka nga tag tulo 30, di gyud na mawala sa ato ang kuan palitunon. Og dunay sila moron. Daghan kaayo sila mga kakanin, di na gyud nako maisa-isa kay grabe gyud kadaghan ug hastang lamia. Oh, naa na po'y biko, no? So tanan gyud makahapit gyud diri sa Mawab tungod man gud sa mga pagkaon nga hastang gyud lamia. Di mabangbang ang kalami, kwarta na lay kulang, my goodness, anymore. So dunay sila yung mga pangpulutan. O, mao ra to. Bye-bye.